Mga idol at kabayan, Jas thirty-nine Gripen, pinili na ng Philippine Air Force upang maging kanilang kauna-unahang multi-role fighter jet. Pilipinas, planong bumili ng apatnapung brand new na mga multi-role fighter jet. Pangulong Bongbong Marcos Junior talagang naka-full support sa A F P Modernization Program. Bibisita sa ating bansa ang isa sa mga mataas na opisyal ng Swedish Defense Minister na si Pål Jonson. Inaasahang magkikita sila ni Secretary of Defense Gibo Teodoro at ang Swedish Defense Minister ng Sweden sa darating na June five. Nakaplanong bumisita hindi lamang sa Pilipinas si Sweden Defense Minister Pål Jonson, kundi dadaluhan din ng nasabing Defense Minister ang Shangri-La Dialogue International Defense Summit at iba pang mga bilateral meeting na isasagawa sa Singapore, Australia at maging dito sa Pilipinas. Malaking senyales na ang gagawing pagbisita ni Pål Jonson ay may kinalaman sa ilang proyekto ng Armed Forces, kagaya na lang ng Multi-Role Fighter Jet Acquisition Project. Ino-offer sa atin ng bansang Sweden ang kanilang mga Jas thirty-nine Gripen na isang light single-engine supersonic multi-role fighter aircraft na gawa ng Swedish Aerospace and Defense Company o Saab. Kayang mag-perform ng Gripen ng iba't ibang mga misyon tulad na lang ng air-to-air combat, air-to-surface attack, at reconnaissance mission. Bukod pa sa iba't ibang misyon na kayang punan o gampanan ng Gripen, mayroon din itong state-of-the-art na avionics, extended internal fuel tank, sampung hardpoints para sa mga air-to-air and air-to-surface missile. Mayroong single turbofan na General Electric F four one four G engine ang mga Jas thirty-nine Gripen na kayang makapag-produce ng twenty-two thousand pounds ng thrust. Capable din ng Gripen na makapag-operate sa mga short runway na may habang five hundred to six hundred meters kung ikukumpara sa ibang mga fighter aircraft na nangangailangan ng mas mahahabang runway. At ang pinaka nagpapabango sa offer ng Sweden ay ang mababang presyo na offer nila para sa atin. Bukod sa mas mababa ang offer price ng Sweden para sa kanilang mga Jas thirty-nine Gripen, mas mababa din di umanong operational cost ng mga Gripen kung ikukumpara natin sa mga F sixteen Viper ng Estados Unidos. Sa kabilang banda naman ay patuloy din ang pagsuyo ng Amerika sa Pilipinas at offer naman nila sa atin ang kanilang mga F sixteen Viper na isa ding light and single engine multi-role fighter jet katulad din ng sa Gripen. State of the art din ang pagkakagawa sa mga F sixteen at para sa mga di nakakaalam, F sixteen ang pinakamaraming na-produce na fighter jet at nasa serbisyo ngayon ng nasa twenty-five na mga Air Force sa buong mundo.
Ang nakikita lamang natin na problema sa F sixteen Viper na offer sa atin ng Amerika sa ngayon ay hindi na ang budget ng Pilipinas, kundi ang mahabang pila ng mga bansa na nagkakagustong bumili ng mga bagong F sixteen. Matagal na sana tayong nagkaroon ng ganitong multi-role fighter jet kung pinagtulakan lamang sana ng Duterte administration ang pagbili ng mga F sixteen. Subalit alam naman natin na hindi yun ang nangyari. Dumaan pa ang COVID nineteen pandemic na naging dahilan kung bakit ang ilan sa mga big ticket project ay na-delay dahil sa kawalan ng budget at naipasa pa hanggang sa Marcos administration. Sa ngayon patuloy ang tagisan ng dalawang defense company, ang Saab na nag-o-offer ngayon ng kanilang mga bagong Jas thirty-nine Gripen E N F at ang Amerika na nag-o-offer ng F sixteen Viper C N D. Naniniwala ako na sa oras na matapos ang first batch ng pagbili ng nasa labing dalawang multi-role fighter jet ay tsaka lamang uusad ang plano ng Pilipinas na bumili ng apat na pung brand new na mga multi-role fighter jet at pagbili ng mga second-hand na mga F sixteen mula sa mga third-party country. Naniniwala ako na malaki ang chance ng sinumang mananalo sa naunang multi-role fighter jet project ng Philippine Air Force ay maaaring makakuha din ng kontrata para sa pinaplanong apat na pung brand new na pagbili ng mga multi-role fighter jet. Hindi din natin pwedeng alisin ang malaking posibilidad na bumili ang Pilipinas ng mga twin-engine fighter jet katulad na lang ng mga Eurofighter, F eighteen Hornet at mga K F twenty-one. Nagkaroon na rin ng interes ang Pilipinas sa mga nabanggit kong twin-engine fighter jet. Patunay nitong nineteen ninety-five A F P Modernization Program na isa sa mga requirements ay mapalitan ng mga lumang Northrop F five fighter jet ng Philippine Air Force. Subalit dahil sa Asia Financial Crisis noong nineteen ninety-seven ay napurnada ang unang modernization program ng Armed Forces. Nagpahayag naman kamakailan ng Pilipinas ng kagustuhan nitong magkaroon ng mga Eurofighter jet o di naman kaya ng mga K F twenty-one fighter jet. Walang imposible sa bagong Horizon three ng A F P Modernization Program dahil nasa tinatayang dalawang trilyong piso o nasa thirty-five billion U S dollars ang planong gastusin ng Pilipinas at tatagal ang nasabing programa nang nasa loob ng sampung taon. Sa haba't laki ng pondo na ilalaan para sa bagong Horizon three, talagang nasa kagustuhan na lang ng kasalukuyang admin o sa mga susunod pang administrasyon kung paano ipatutupad at popondohan ng bagong Horizon three ng A F P Modernization Program. Samantalang balikan natin ang sinasabi natin kanina na bibisita sa ating bansa ang isa sa mga mataas na opisyal ng Sweden Malaking senyalis ito na finalization na lang ang hakbang na ginagawa ng Pilipinas at Sweden bago tuluyang pirmahan ng kontrata para sa pagbili ng labing dalawang Jas thirty-nine Gripen. Sana nga lang ay contract signing nang mangyari at hindi panibagong meeting na wala namang kinakahinatnan. Ito'y magkakaalaman mga kapatid at kabayan sa darating na June five at sana nga'y contract signing ang ating masaksihan upang umusad ng napakatagal ng multi-role fighter jet project ng Philippine Air Force.